Alam mo ba na sinasabi sa Acts chapter two verse forty-three to forty-seven ang tatak ng mga totoong nakaranas ng kapuspusan ng Banal na Espiritu? Ito ang mga katangian na mababasa natin sa bersikulo. Lagi sila nagsasama-sama, kapwa sila nagtutulungan. Importante sa kanila ang araw ng pagtitipon sa templo. Laging inaalala ang ginawa ng Panginoong Hesus. Ginaganap nila ang kalooban ng Diyos. Oo, mahalaga ang gift of the Holy Spirit at fruit of the Holy Spirit. Ngunit meron pang karugtong sinasabi ang Biblia patungkol sa katibayan ng kapuspusan ng Banal na Espiritu. Kailangan rin makita ang tinatawag nating surrendered life at Christ-centered character. Marahil pwede kasi magsabi ang iba na ako'y puspos ng Banal na Espiritu. May katibayan ng lahat ng bagay na sinasabi patungkol sa kapuspusan ng Banal na Espiritu. Mahalaga din ang sinasabi ng bersikulo sa dulo. At dahil doon, nakakuha ang unang mga Kristiyano ng pabor sa Diyos at sa tao. Malaking benepisyo ang pagiging puspos ng Banal na Espiritu. Kaya kung tayo ay di pa nakakaranas ng kapuspusan ng Banal na Espiritu, tayo'y manalangin at talikuran ng ating mga kasalanan upang sumaatin ang pangakong una pa man ay ipinangako na sa bawat isa sa atin.